Galing ka ba saan? Kakababa mo lang, tapos sasakay ka uli? Kuha ka uli ng ticket para pag alis mo uli, meron ticket.
Kasi bayad na yun, bayad na yun sa online yung ticket ko bakit?
Then, ah, ah, yun naman po sa preparation po nung sa pagdami po ng, ah, ng mga darating po na pasahero po. Ah, meron po kasi kaming binibigay po na P P A lugaw po, yung hot meals po na tinatawag po natin kapag po may mga ah, na-stranded po, ganun po, sir. Then, ano rin po, at the same time, at the same time po, kapag po nag-donate po sila dito sa passenger terminal, ah, P T B po namin is, ah, nagpapa-free film showing po kami. Yun po.
Ma'am, what about dun sa ating security? Ang ah, ating ah, pu- eh, eh, P N P Maritime?
Yun po, sir, ah, Yes po, sir, meron po tayong mga naka-assign po na maritime group po. Then, ah, kasama po nila ang ating Port Police Division po. Ah, may mga naka-assign din po na from P P A, P M O, ah, N C R North employees po na nag-assist po, depende, ah, depende po sa mga needs po ng mga, ah, pasahero po natin. May mga assistance po kapag may mga tanong po sila.
Ah,
Dito po sila magtatanong, sir, sa ah, Malasakit Help Desk.
okay. So, Regarding pa ma'am sa security, ano po yung mga pinaghahandaan ng ah, P P A po ma'am sa pagbugso ano ng ating ah, mga pasahero for ah, ah, Semana Santa? Siyempre maraming mga uuwi ma'am.
Yes po, uh, uh, regarding naman po doon, sir, uh, meron din naman uh, nag yung sa mga, sorry po sir, yung mag-wait, yun din sir, nag-wait naman po sila sir, uh, ini, uh, ini-ensure naman po namin na yung paghihintay naman po nila sir is okay naman po. Well, ano naman po, uh, na-check naman po yung C Rs, yun po na malinis naman po siya. Then, yun po sir, uh, ini-ensure po namin na lahat ng, naman po ng pasahero po is ano naman po siya, nakakasakay naman po ng maayos and makakarating po dun sa port destination po nila ng maayos.
So masasabi po ba natin handa na ang ah, P P, ah, pamunuan ng P P A at ah, Manila North Port?
Uh, yes po sir, masabi ko po na yes po sir, na, na handa na po.